Hello po ulit mga kapatid, kumusta na ulit sa inyong lahat dyan? Yan po, magandang gabi po sa inyong lahat dyan mga kapatid. Ayan po, ang isang uri na naman po ng mutya. Mutya ng kidlat. Ang mutya ng kidlat po guys, ang isang uri. Ito po ay isang uri ng kidlat. Ang mga kidlat po ay iba-iba po silang mga itsura or kulay. Yan po ay napakaswerte po. Ang kulay niya po ay nagdadala din po ng swerte at ito din po ay pangdepensa at ito din po ay nagtataglay na malakas na birtud. Ito po guys ay dumidikit. Ah, yes po, dumidikit po itong mag, uh, dumidikit po ito sa magnet. Yan mga kapatid, sa nais po magkaroon po ng mutya ng pangil ng kidlat, pwede nyo ako i-text or i-chat po sa messenger na Missy Jane Alberto. Hindi po mahirap hanapin guys. Ayan po. Alam nyo po ba guys, kapag may ganito po tayo, mutya ng kidlat, ito ay magdadala sa atin sa kaligtasan. Ito din po ay pangdepensa at ito din po pwedeng gamitin sa panggamot. At ito din po ay malakas ang taglay niyang kakayanan na ipakita sa inyo or i- iadya kayo sa kapahamakan or kung may kalaban man po tayo, ito po ay kusang gagana po. Maramdaman po ninyo ang ating mutya po ay umiinit or ito ay parang dumidikit sa ating balat. Ang mutya na or pangil ng kidlat ay malakas. Ito din po ay pangtaboy ng mga masamang elemento, lalo na po sa mga uh, bad spirit din to or mangkukulam. Ayan po guys. Ito din po ay mainam gamitin. At ito din po uh, malakas na pwede nyo pong gamitin din po sa mga lamig-lamig. Uh, nakakasipsip po siya. Inaalis po ang mga lamig-lamig guys. Ayan. Ito din po, alam nyo po, nakakasilaw din po ang mga masamang elemento. Kapag may, mag, may ganito po tayo guys. Ito, hindi ko na po ginawang uh, kwintas po kasi pwedeng yung iba po ay nagawing kwintas, pwede na lang po i-keep nila, ilagay sa pouch or sa bulsa po lagi. Yan po guys. Ilagay lang po lagi sa bulsa para hindi po halata na may ganito po tayo. Kung ayaw po ninyo malaman na iba po, na simple lang, na hindi makita ng mga tao po guys or na ating mga or ayaw nyo pong makita nila, pwede po i-keep na lang po sa bulsa, palaging dadalhin or sa bag po ninyo na wag ipa, kung ayaw nila ipaala, ipaalam na sila may ganito pong tangan po ng mga mutya guys. Bawat items po guys, ang makukuha ninyo, ito ay may karagdagan na iba-iba pong mga pampaswerte din po dinagdagdan, dina, or dinagdagdagan ko. Yan po guys, sa nais po magkaroon ng mutya ng pangdepensa po guys, mutya ng kidlat, pwede nyo ako i-P M, itanong nyo po sa messenger po. Hindi po pwede tayo magtanong po kung ano klaseng mutya or ano klase po ano sa face, face, uh, YouTube. Uh, sa Facebook lang po or messenger po. Lahat po i, uh, sasabihin ko po sa inyo po guys. At kung ano po, at ipakita ko sa inyo, dumidikit po talaga yan. At kung ano po ang mga freebies niya po. Okay po. Missy Jane Alberto lang po guys. Uh, mega mega shoutout po sa lahat. Sa nais po magkaroon po. Yan po. Cute lang po yun siya. Cute po. Pero malakas po ang taglay niya po. Dumidikit talaga siya sa magnet po guys. Ayan. Sa nais po magkaroon po guys. P M na lang po Missy Jane Alberto. At mega mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Ah... Uh, Palagi po mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. Uh, God bless all guys.